Right now na medyo nag-widen yung understanding ko sa pag-acting and patagal ng patagal dun ko nare-realize na nakaka-drain talaga siya.
Inamin ng Viva Max Queen na si Angeli Khang na nakaka-drain ang kanyang trabaho bilang sexy actress. Sa panayam sa kanya ni Toni Gonzaga sa YouTube channel nitong Toni Talks, ibinahagi ni Angeli kung paano siya napasok sa mundo ng pag-aartista. Mayroon raw nag-alok sa kanya na pumasok sa Viva Max at twenty nineteen nang siya ay nagsimula. Sa una raw niyang pelikula ay nasorpresa siya nang basahin niya ang script na mayroong eksena na siya ay maghubad. Anya ay kakatungtong pa lamang niya noon sa edad na labing-walo at pastora pa ang kanyang ina. At iniisip niya ang sasabihin ng kanyang mga kaibigan, kaya kaagad niyang tinawagan ang kanyang manager. Saad raw ng kanyang manager ay gawin na lamang itong stepping stone at ipakita niya na mayroon siyang pagmamahal at galing sa pag-arte. At baka raw ito na ang maging daan upang mabigyan siya ng iba pang proyekto. Maganda raw ang feedback sa una niyang pelikula, kaya kaagad siyang nabigyan ng pangalawang pelikula kung saan siya na ang naging bida at pumatok naman ito sa takilya. Na naging daan para mas lalo siyang makilala. Inamin ni Angeli na habang tumatagal siya sa ganitong uri ng trabaho ay may mga pagkakataon na nadre-drain siya sa mga eksenang kanyang ginagawa. Anya, noong unang movie ko nasa isip ko, galaw-galaw ka lang dyan. Maano mo lang sa face mo na kunwari feel na feel mo yung eksena. Go mo lang. But right now na medyo nag-widen yung understanding ko sa pag-acting and patagal ng patagal, noon ko nare-realize na nakaka-drain talaga siya. Nakaka-drain na maghubad ka, kahit may plaster, kahit minsan may double. Yung point of view pa lang na while doing it kailangan mentally prepared ka na, yung co-actor mo comfortable kayo sa isa't isa. And minsan nai-stress din yung mga partners mo na, kasi yung restriction, yung minsan bawal hawakan sa dibdib or hanggang bewang lang o dito lang. Nang tanungin siya kung mayroong pagkakataon na naramdaman niya nagte-take advantage sa kanya ang kaeksenang aktor. Pag-amin niya na marami ng pagkakataon na nadadala ang kanyang kapareha, lalo na itong mga bago-bago lang na pelikula na kanyang ginawa. Paglalahad ni Angeli, may times na habang nakaplaster natatanggal yung plaster kasi tumitigas. Tas bago pa mag-take yung direk, hinahalikan na ako, after mag-take hinahalikan pa rin ako. Saad ni Angeli na ang nasa isip na lamang niya ay basta one take okay na sa kanya, at pagkatapos ng eksena ay doon na siya magrereklamo sa direktor. Sa kabila ng pagiging sexy star niya, ay nagpapasalamat siya sa mga tao na kapag siya ay nakikita ay mainit ang pagtanggap sa kanya na humihiling pa na makapagpa-picture sa kanya. Inamin rin niya na may ilang mga netizens na nagpapadala ng mensahe maging sa kanyang mga kamag-anak na kwini-question ang pagpapalaki sa kanya ng kanyang magulang. Pero sa ngayon ay wala pa naman raw siyang naranasan na masamang insidente sa mga taong nasasalamuha niya.